Hello guys, kuno naman. So eto guys, nandito tayo ngayon sa Pangasinan at tayo ay bibili dito sa kanilang store. So ganito yung uh, napakagandang setup din ng store dito kasi uh, tabi siya ng uh, daanan. So ganito yung ating traditional na tindahan. So ayan, sige, tao po ko naman ako. Tao po ko na. Yan. So eto guys, nandito tayo ngayon sa Pangasinan. Ito yung store ng ating hipag at uh, alamin natin yung kanilang setup. I-compare natin doon sa setup natin. So ganito yung uh, uh, setup naman niya. So ganito, uh, kitang-kita rin yung kanyang paninda dito sa harap at kasi uh, naka-display naman ng maayos yung kanilang uh, paninda. Alam nyo guys, nagsimula lang siya sa two thousand na puhunan, saka Uh, medyo na kompleto na niya, medyo mahaba ng konti. Saka mayroon na rin siyang ice cream. So dito sa kanilang paninda guys ay uh, kikita mo lang yung mga uh, ano dito. So kumpleto naman siya at parang mas mura siya ng konti dito guys kaysa doon sa ating tindahan kasi nasa Pangasinan nga naman tayo at talaga ito ay ang kanilang uh, paninda ay yung mga pangka, yung mga fast moving lang dito sa kanilang uh, community. Patayin pa rin naman.
Ah, opo.
Ano yon?
Pabili nga po Piattos.
Piattos mag oh, twenty pesos yung Piattos namin dito. Yan, buena mano tayo, saktong sakto. Kasi guys, tignan nyo yung kanilang pagdi-display dito, yung ating hipag ay nandito lang sa labas. Kaya naman napaka-attractive yung ating uh, Piattos dito at talagang matatakam ka nga naman. So napakaganda rin kanyang setup kasi pangmasa lang talaga to at talagang uh, kita mo naman yung kanyang paninda. May setup siya dito, mayroon siyang uh, ano to? Duyan-duyan niya. Duyan-duyan, tapos may lamesa. So tabing dagat to guys, kaya kahit ganito yung uh, tindahan mo ay mabubuhay ka na kapag tabi ka na ng kalsada. So kumpleto naman yung kanilang paninda. So kitang-kita naman. At so ito ay uh, tatlong buwan pa lang nagsimula. So two five yung kanyang capital, pero ito guys, ang bilis na niyang uh, napalago kasi mayroon din siya ditong mga gulay-gulay sa kanyang harapan at talagang kitang-kita mo rin yung kanyang uh, setup dito. Kung ano yung uh, traditional dyan sa lugar nyo, kapag ikaw ay nagbabalak ng magtayo ng sari sari store, kailangan i, uh, ibabagay mo rin guys yung uh, uh, traditional dyan sa lugar nyo. Kailangan uh, pangmasa yung style din, kailangan uh, kung ano yung uh, tinatarget mong customer ay kailangan ganun din yung style dapat ng iyong uh, paninda. So nararamdaman mo yung design na welcome lahat sa mga tao yung uh, display mo. So wala po sa Ganda ng display, wala po sa ganda ng uh, setup, ay ito ay isang diskarte din para uh, ma-attract din si customer at uh, mapansin ka. So susubukan natin magbenta dito sa tindahan ng ating uh, hipag. So maya-maya ay uh, titignan natin kung uh, gaano siya karami ang kanyang customers. So yun, dito mayroon din naman siyang uh, mga sabon, mga tawag nito, yung rekado. So eto, mabenta rin itong uh, surf sa kanya. Maya-maya ay busy pa. So nag uh, ano siya, ako muna yung bantay dito. Obserbahan natin yung ating uh, actual actual bentahan mamaya-maya kasi uh, hindi pa umuwi yung mga bata. So batay sa kanya guys ay uh, ganun din, uh, nagpapautang din dito sa kanyang uh, community, pero ay lingguhan lang. So mabenta rin sa kanila ang uh, kape dahil alam nyo na dito sa kanilang place ay tabing dagat lang. So talaga napaka-importante ang kape at talaga ito ay mabenta mabenta rin sa kanila kasi ito, uh, alas kwatro, alas tres ay nagpapalaot na yung mga uh, taga rito, kaya hindi siya nagpapakawala din ng uh, kape. So hanga din ako dito sa kanya kasi uh, nagsimula lang siya ng uh, two five, tapos ito ay uh, tatlong buwan pa lang, talagang uh, na medyo napuno-puno na rin siya. Kung ako yung uh, tatanungin sa ganitong setup ay uh, hindi siya mainit. So kasi ang ginawa niya, mayroon siyang uh, harang-harang dito pero hindi siya kagaya sa akin na open. Pero maganda rin yung ginawa niya kasi uh, kapag uh, magre-refill lang siya, parang sabit-sabit lang. So mapapansin mo nakakatuwa yung kapag mayroon ka ng tindahan dahil kahit may kahit yung uh, pinto niya ay mayroon siyang uh, sabit-sabit. So kanina may bumili dito sa atin, nagulat siya sa atin dahil ayun nga, tayo yung bantay. At uh, sabi niya, same lang pala ang ating presyo doon sa mga chichirya dito sa Pangasinan at saka doon sa Pagudpud. So bali mag-stay tayo dito guys ng uh, apat na araw. Hindi muna tayo makapag-vlog doon sa ating tindahan dahil nandito muna nga tayo sa ating Pangasinan. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga uh, viewers na taga Pangasinan. Dito nga pala kami dito sa Alaminos City, sa Bulo Beach, dito sa uh, uh, beach na napakaganda dito sa Pangasinan. So bukas ay mag-island hopping po kami doon sa Hundred Island. So napakaganda rin yung kanilang mga souvenir guys. Mayroon din siyang mga souvenir. Iyan, nakakatuwa siya dahil uh, may mga souvenirs siya dito. Ang um, napansin ko dito sa kanyang tindahan ay hindi po talaga pwede dito i-display ang noodles na naka Uh, ano lang kasi may, mayroon tayong open area siya. So mayroon siyang uh, ginagamit dito na pangpataboy ng uh, mga bubuwit. So may alaga siyang pusa dito. So isa sa mga diskarte rin sa isang tindahan para uh, manatili yung ating uh, hindi siya masisira yung ating mga paninda kasi mayroon siyang uh, alagang pusa. So ayun guys, uh, dahil wala pang mga customers dito, uh, gugulatin sana natin yung mga customers dahil tayo yung magbabantay dito at talagang naman uh, titingnan natin kung ano yung magiging uh, reaction ng mga customers dito kung tayo yung magbabantay dahil uh, gugulatin natin sila guys dahil tayo ngayon ang magbebenta. Tignan natin kung same lang yung presyo natin dun sa atin at saka dito sa Pangasinan. Pero ang alam ko mas mahal dun sa Ilocos dahil mas malayo. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers ngayon. Uh, sa lahat ng nandito sa Pangasinan na nanonood sa atin. Mega mega shout out sa inyo. Sana uh, susundan natin na araw ay dito pa rin tayo at aalamin natin kung paano yung traditional na pagbebenta dito sa Pangasinan. Mahalaga rin guys sa isang tindahan na maglalagay tayo ng ganito, uh, bihon at saka pansit canton medium. So may mga may mga ano tayo kung kanya-kanya tayong uh, style ng ating paglalagay ng uh, signboard, signage ganyan. So para naman si customers ay mapapatingin, uh, kakaiba tong tindahan na to at ganun din sa kabilang tindahan. So uh, parang uh, maaano tayo, mabibighani tayo. Meron din tayo siyang uh, benta dito na uh, mga sibuyas. So kompleto na rin at meron din siyang uh, luya. So ito may may nakasulat na sale. So ang nakakatuwa ang ating uh, uh, hipag dito dahil um, kumpleto naman siya. So hindi ka na pwedeng pumunta ng palengke at medyo malayo dahil uh, ngayong araw ay uh, bukas yata ay mag-ano sila ng uh, mamamalengke. So so ayun, super so good guys, ganito talaga ang uh, pangmasa. Meron siyang uh, lamesa dito at saka magre-relax ka rin dito kapag ka, ano, magbablog tayo mamayang gabi guys. Titingnan natin kasi ang balita ko dito ay maraming nagtatambay dito na uh, manginginom. So, so ayan, titignan natin dito sa kanyang environment dito sa likod ay uh, napakaganda rin. So yan ang dagat papunta dito. So yan, may ano naman sila dito ng mga tubig, mga bentang tubig. So mapapansin nyo yung kanyang uh, mga bote ay same lang po doon sa atin na uh, nagkalat lang din mga bote natin. Kaya ito ay uh, problema talaga sa tindahan yung bote. Kailangan dapat talagang mayroon siyang uh, mayroon siyang ano, deposito.